Oh, ayan na, oh.
Ayun.
Oh, ito naman, oh.
Kita na.
Kulay, ano to, oh, ano to?
Red.
Dito, or red orange. Dito.
Red orange.
Oh, dito naman. Oh, ka na yan. Dito.
Kati-kati.
Bilisan mo.
Ang kati-kati naman eh. Sa bahay.
Ito naman.
Hayaan mo na. Papalawin ko yung
Ay, di. Huwag kang tumungo, tangi.
To.
Ayan. Oh, ayan. Ayos na. Nagkulay ka na. Malilingking na ba yung kampi?
Kumukulo pala.
Maliligo. Black naman to.
Oo na. Dapat meron siyang lamesang ano.
Gawa ko lamesa dito. Ano?
Oo, magpapagawa tayo sa tatay. Bibili.
Dito.
Oo. Gagawa din kayo ng lamesa pagka yung ano, pabilog muna. Oh, nakikita ko pa yung puti.
Puti.
Oo, kailangan.
Pakita nga.
Ayun ah, ayun ang tingnan mo.
Pakita.
Oh, ayun na oh. Ayun na oh, yung puti na yun na oh. Kailangan buong yung bilog yung makulayan mo.
Ito, ito yun oh.
Eto pa oh. Ayan oh.
Wala hindi. Nakikita ko pa ito. Bili na picture mo na ako. Bato naman ka.
Tanga, binibidyo ka para isesend ko sa mama mo eh.
Si May ba pang tanghali rin yun?
Sino?
Si May,
Oo.
Sabi ko sabay mo ba ate May?
Walang butas-butas dito.
Hindi po. Excuse kay kasi ba yun?
Pang umaga yata.
Oo, kaya pang umaga.
Papagod na ako.
Panghapon din.
Sino?
Si May.
Eh.
Ha? Panghapon yun, grade 8.
Oh, ayan, okay na yan. Oh, ito naman dito. Wala pang kulay yan. Ito nga. Ah. Oh.
Saan ba ilalagay?
Oh, bahala ka sa mo ilalagay. Kuku, ano yan.
Dito.
Ay, sige, kulayan mo.
Hmm.
Oh, ayan. Oh, okay na. Bilisan mo.
Parang nagbibidyo naman kasi ah. Dito sa bahay naman. Tignan mo na naman yung
Sige, kumain ka. Magkulay ka na magkulay para bukas ipapasa yan kay Ma'am Lele.
Ah. Sumusugat na yung paa ko. Gawa ng langgam.
Kailangan hindi makikita yung ano ng puti.
Ito.
Bilisan mo na.
Red to eh.
Ano yan? Violet.
Ano ba yun?
Violet.
Violet.
Oo, ikulay mo na dyan.
Oh, ayan na, oh. Ayan, ikulay mo na dyan ah.
Oh, di naman kasi tinakpan.
Ayan. Lahat yan ko ano mo, buong kailangan walang di, kailangan bilog yung ano, buong bilog, kukulay mo yung ano.
Tama na yan. Eh, 10 na ba ito?
Abay, heto pa oh.
10 na ba itong sinumulat ko?
Lili, ano pa lamang yan? Apat pa lang yung may cool, ano mo. Bali pang lima to ah. Hindi pa na ano.
Bali pa ito ah. Tatlo po yung, ito yung black. Ito yung red ah.
Yellow yan.
Yellow. Ito yung black oh.
Oh, black. Ayan ang red, orange.
Ito.
Ayan.
Orange.
Green.
Ito, green. Ah, bali naman yan ah.
Oh, ito ah. Ito pa ah. Hindi pa tapos yan ah.
Ito. Parang jinggo. Di ako makita. Wala akong salamin.
Bilisan mo na.
Bibili pa ako.
Oo, bibili ka ng salamin. Yung shade.
Yung black. Kati-kati.
Mm.
Kati.
Bilisan mo na.
Di kasi naliligo eh.
Maliligo ka ulit bukas.
Nakita yung kulay.
Ikalat natin.
Oo, ikakalat yan.
Wag damihan. Wag natin ikalat.
Kailangan kita pa puti. Ang kailangan ganda, ano, para magandang tingnan.
Pakita nga.
Oo. Ayan o, kita pa doon ng puti, oh. Ayan o. Oh.
Tatlo na ba?
Apat, lima na yung may kulay mo.
Kita ko yung baga oh.
Ngayon na, ayoko may pagkukulay dun na.
Ayusin mo yan, ah.
Kita ko nga yung baga.
Hindi yung anong tinitingnan mo.
Sige na ba yung binilang na?
Kita pa, eto ah, oh, di pa na masyadong cool, ano to ah, oh.
Tatlo.
Ito.
Tatlo, apat.
Ito pa, oh, ayan, nakita pa yung ano dito, ah, oh.
Tatlo na.
Apat yan.
Apat.
Lima. Pang lima ito, oh, kaso kita pa yung puti, oh. Di pa masyadong anong bilog.
Ano ito?
Violet.
Violet.
Oh, ikulay mo na.
Huwag mo itong sisirain yung violet.
Oo na nga.
Naku, hindi man.
Kati. Ang kati siya. Ah, sumusugat.
Ah, iiwanan ka namin.
Oo, susulat na ako.
Oo.
Doon tayo sa Jollibee.
Para hindi ka maiwanan.
Ang sarap sa Jollibee. Ang lamig-lamig.
Oo nga. Tapusin mo yan, magja-Jollibee tayo bukas. Sige.
Oo. Ay, wala tayong dalang ilaw sa labas.
Oo na.
Eto, dali mo yung cellphone.
Nako, ikaw ay magkulay.
Kita mo ba?
Oo. Ayan na nga. Oo.
Ayun.
Ayan na, oh. Oh, ayos na yan. Ito naman ah. Ito.
Blue.
Ano yan? Di ang blue.
Blue yan eh.
Tama, blue. <laughs> Ay, mo na.
Nako, yun ang tinitingnan yung cellphone. Mano yung sinusulat?
Ayan ang tingnan mo, ayan.
Wait lang, titignan ko yung lapis.
Oh, ayan oh.
Ako na, ako na. Yung
Kulay ka na.
Magkulay ka na dyan. Ano pang ano mo dyan?
Saan ba ito? Ano?
Ayan na, nasa gitna.
Dito.
Ayan, dyan, sige. Ayan, wala pang kulay yan.
Wait lang.
Magkukulay ng titingnan na yung ano sa cellphone.
Tignan, tignan po. Huwag mong ikalat. Isa lang.
Ikalat mo. Pangit yan pag hindi nakakalat ng ano.
Sige, ikalat natin.
Oo.
Mamaya ikakalat mo. Kita mo.
Oo, nakikita ko. Nakikita mo rin dyan eh. Ayan, di pa oh. Ah, ito pa oh.
Ito.
Pagkatapos ko mag-MC sa Euphoria.
Ito yung blue ah.
Oo nga, blue nga iyan.
Anong kulay ito?
Blue yan.
Blue.
Ito ah, lagyan mo pa ito ah, oh. Huwag mo idiin, mababali ang Crayola mo, tangi.
Kalat tayo. Ay, ako.
6:34.
Malumanay lang dapat ng pagkulay eh.
Sa paanong paraan kaya ako
Ikalat natin.
Oo, ikalat mo.
Sa paanong paraan kaya ako makakascore?
Kalat pa ito.
Oh, doon sa ito, oh. Dito sa banda rito ah, oh, wala pang kulay ah, oh.
Wait lang.
36.
Ano na ba tampe?
Ha?
Lingging.
Oh, lumalampas na. Ayaw mo na. Ayan, ayos na yan. Okay na yan. Oh.
Black. Ito yung black ka, oh.
36.
Brown di yan. Black, brown yan.
Ito yung kasabay.
4, 34. Sa paano paraan kaya ako makakascore?
Ah, kasabay nito, ah, oh. Tatlo yan. Dito eh, dito naman tatlo.
Okay, dyan.
Hello.
Ang ganda dyan yan.
Malalampas na di yan. Tapos na.
Magandang komunidad at nagpapakasmile.
Sige pa. Mamaya itong puti.
Puti. Lalampas ko,
Huwag mo ilalampas doon sa bilog. Tangi, papangit.
4, 34.
lalampas na nga.
Huwag mo ilalampas sa bilog.
Sa paanong paraan kaya ako makakascore?
Bilisan mo, dadalawa, tatatlo na lang yung kukulayan mo.
Tatatlo na yan eh.
Oh, wala, hindi pa masyadong ano to, oh.
Dito, bibilangin. Dito din bibilangin. Sa taas, bibilangin din. Dito. Ayan, dito, dito. Oo. Diyan.
Bilisan mo na.
Eh. Dito kamuti mga kati.
Oh.
Lang yung damit ko.
Ayos na.
Ito yung sinulat ko kanina.
Oo na. Yan na, tapusin mo na yun na. Kakunti na lang yan, malapit na. Ano, dadalawa na lang.
Dadalawa na lang.
Oo, aka na yan.
Pinipicture lang po pa yung ano.
Hindi na ito. Aka na ito. Ito naman. Puti.
Ah, hindi pa na yun. Na ano.
O, edi sige, tapusin mo yun ah. Tapusin mo. Huwag mo ilalampas sa bilog.
Wait lang.
Yan, ayos na yan. Oh. Dun.
Wala, hindi naman.
Puti kasi yan ta. <laughs> Hindi mo ikulay ah.
O, hindi nga, oh.
Sige. Makikita eh yan. Ano pa bang ano mo dyan? Sige.
Oh, kaya nga sila eh.
Ba't hindi?
Hey, magantay ka ng pusa ka. Isip nga.
Di naman lalampas to eh.
Lalampas, lalampas ka.
Ah, ito, oh. Hindi niya kasi kita. Sige, ito na.
Alis dyan! Hmm?
Oh.
Blue.
Blue violet. Sige, tapos na, isa na lang yan.
Hindi naman to eh. Oh.
Sige na.
Blue.
Sige na, apurahin mo at kakain pa kayo ng tito mo. Ho. Yung bagay mo.
Tatlo na. Tatlo na yan.
Isa na lang yung anim mo.
Lalampas na.
Huwag mo ilalampas sa bilog, tangi.
Hindi nga ako yun.
Buti tama itong binili ni pala ka ano. Kailangan daw kasi ang Crayola, huwag daw masyadong malaki na ano, huwag daw yun. Kailangan nakakantil, ano lang daw para ano. Sabi natin Lelet. Isa na lang yan.
Isa na lang. Lalampas na.
Tapos picture natin, sesend natin sa mama mo. Sesend din natin tong video.
Nasaan ba yung...
Okay na yan, aka na. Oh.
Hindi pa nga lumalampas?
Huwag na yan, tama na. Oh.
Ito.
May isa pang ano eh.
Ayan nga, ang kukulayan niya. Iba yung dark yan, dark yung ano. Dito.
Ito pala yung kasabay nito.
Hindi, ibang kulay. Dark ito. Light yan.
Dalawa dito. Ito.
Dark nga, ayan.
Iba din to eh.
Aka na, ipapalitan natin. Oh, ito. Oh. Oh, ibang kulay yan. Ikulay mo na doon para tapos na. Hindi, iba yan.
Oh.
Ibang, ito.
Dito.
Wala ka pang ano, orange. Oh. Ayan.
Okay.
Oh, wala na yung kaparehas diyang kulay.
Tinapon mo ba yung red?
Hindi narito.
Sige na, ikaw magtapos na ng pagkukulay.
Ay, lumalabas lang.
Ayan.
Lamp. Ayaw ko kasi gusto nito eh. Ayaw ko.
Sige na.
Ayaw ko nito. Palitan mo.
Hindi na, naikulay mo na dyan eh. <coughs> Dun, perfect na siya dun sa isang green, eh, yung bilog na yun. Pantay niya na ano yung kulay. Ang bilog.
Ayun.
Ayan, okay na yan.
Lampas na.
Lampas nga ang gawa mo yun.
Uy, dami na oh.
Ha?
Oh, tapos na, okay na.
Wait lang, bibilangin ko.
Bilang. Simula sa 1 hanggang 6. Ay, ano, 9.
Ayos na.